Pwedeng maudlot ang pagsuko ng Pilipinas kay Pastor Apollo Quiboloy sa gobyerno ng Amerika dahil yan sa nakabinbin niya mga kaso dito sa Pilipinas. Live mula sa TV5 Media Center, nangunguna sa balita si News 5 Justice Correspondent Camille Samonte. Camille, ano ang paliwanag ng DOJ tungkol dito?
Jiggy, nilinaw ni DOJ spokesperson Assistant Secretary Mico Clavano na hindi pwedeng ma-extradite ang isang individual na may mga kaso sa lokal na korte at kailangan daw munang harapin ng individual na ito ang kaso sa Pilipinas at kung ma-convict ay kailangan tapusin muna ang kanyang sentensya bago magpatuloy ang extradition process. Gayunman, may kapangyarihan daw ang korte na aksyonan ang kaso para hindi madelay ang isang valid na extradition request. Si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy ay may mga kasong child sexual abuse at qualified human trafficking dito sa Pilipinas. Sa Amerika, si Quiboloy ay kasama sa most wanted list ng Federal Bureau of Investigation o FBI dahil sa mga kasong conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud and coercion, sex trafficking of children, at bulk cash smuggling.
Pero Camille, may natanggap na bang formal na extradition request ang Pilipinas mula Amerika?
Jiggy, si Philippine Ambassador to the U.S., Jose Babes Romualdez ang nagkumpirma sa US na hinihiling na nga ng Amerika na ma-extradite o maibigay sa kanila yung jurisdiksyon nitong ni Pastor Apollo Quiboloy. Hunyo pa raw na-transmit ang mga dokumento sa Department of Justice para nga sana maproseso itong extradition request. Pero paglilinaw ni Justice Secretary Boying Remulla ay wala pa silang anumang natatanggap na dokumento mula sa Amerika kaugnay nito. Ang Department of Foreign Affairs ay wala rin daw natatanggap na extradition request. Paliwanag pa ni Clavano, ang DFA dapat daw ang unang makakatanggap ng request bago ang DOJ. Pero sabi ni Ambassador Romualdez, muling ipapadala ng embahada ang kopya ng extradition request direkta na kay Secretary Remulla. Ang DOJ daw kasi ang unang magdedesisyon kaugnay nito bago magpadala ng note verbale sa DFA.
At may reaksyon na ba ang kampo ni Pastor Quiboloy tungkol dito?
Jiggy, ayon sa abogado ni Quiboloy na si Attorney Israelito Torreon, wala pa silang natatanggap na official document kaugnay nga dito sa nai-report na extradition request ng Amerika. Pero umaasa ang kanilang kampo na hahayaan muna magdesisyon ang lokal na korte dito sa Pilipinas bago ilipat ang pastor sa Amerika. Una nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi prioridad na ma-extradite si Quiboloy. Pakinggan natin ang sinabi ng kampo ni Quiboloy.
We are requesting that the Philippine government would take the high ground. The requested state really has the option, if the extradition request is granted, whether to surrender him or not, regardless as to whether or not the cases are pending or has already been decided against him.
Yan muna ang latest update. Balik sa inyo, Jiggy.
Yan ang ulat ni Camille Samonte live mula sa TV5 Media Center. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.